Nagnegatibo sa ilegal na droga ang bus driver na sangkot sa karambola sa SCTEX noong May 1 na nakunan sa CCTV. Nakatutok si Katrina Son.
Ito ang CCTV footage sa malagim na karambola ng limang sasakyan sa SCTEX noong Huwebes. Makikitang nakahinto ang mga nakapilang sasakyan na papasok sa toll gate hanggang sa dumating ang Solid North Bus at nabangga ang mga sasakyan sa harap nito. Napitpit ang dalawang sasakyan sa pagitan ng bus at ng truck at nabangga din ng truck ang sasakyang nasa harap nito. 8 sa 10 nasawi sa disgrasya, nakaburol sa Seventh-day Adventist Church sa Antipolo. Kanina, binisita sila ni Transportation Secretary Vince Dizon.
Nag-provide tayo ng legal assistance din sa kanila. Nag-provide tayo ng private lawyer sa mga pamilya. There will be severe consequences dito sa nangyaring to.
Sinuspende na ang operasyon ng Pangasinan Solid North Transit Inc. simula noong May 2. Bukas, mag-iinspeksyon sa terminal ang DOTR.
Sisimulan namin bukas na lahat ng 273 buses ng Solid North ay mag-undergo ng strict roadworthiness inspections. Lahat ng driver ng Solid North, dahil sa nangyari ngayon, imamandate namin ng compulsory drug testing.
Sumailalim na sa drug test ang driver ng bus at nagnegatibo naman siya sa ilegal na droga. Pag-aaralan ng DOTR kung sapat o mahaba ba ang 6 na oras na maximum hour ng pagmamaneho ng bus drivers kada araw.
Titignan natin kung matagal ba yun masyado o ano. Kailangan lang naman tignan natin yung international standards eh. Yun ang susundin natin.
Sa May 7, itinakda ang hearing ng LTFRB ukol sa insidente. Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, nakatutok 24 oras.